Isang maulap na umaga ng Lunes sa ating lahat mga kadugo dito sa aming lugar. Ayan, napakaulap. As usual, andito na naman kami sa aming lungga mga kadugo, ang Bugoy's Farm. And napakaganda ng aking umaga mga kadugo. Kasi itong part na ito ang bumungad sa akin. Salamat sa Diyos, binigyan niya ng wisdom yung aking kapatid na may-ari dito. At kanyang nilinisan itong parte na ito ng kanyang mga tanim. Ating bisitahin mga kadugo ang kanyang ginawang paglilinis. Ang ganda-ganda sa mata. Good job, my brother Bugoy. Kung ang ating buhay ay maulap, kagaya ng umagang ito na napakaulap, dahil sa mga problema, huwag tayong uh, manghina, huwag tayong malungkot, magtiwala tayo sa Diyos. Dadaan lang yung mga ulap na yan sa ating mga buhay. Kagaya ng mga problema, dadaan lang. Masisikatan ang ng araw ang mga ulap na yan o kaya'y babagsak minsan at mamawala din sila. Kagaya din sa sikat ng kapangyarihan at kabutihan ng Diyos na siyang magwawalis sa mga ulap, mga problema ng ating mga buhay. Magtiwala, maniwala, umasa lang tayo sa Diyos. O mga baka, ang lalaki mga kadugo. Ang dami. Yan sila oh. Mamimitas uli kami ng mga okra mga kadugo. Every other day kasi ang pitas. Ayan. Na-harvest na namin mga kadugo yung tanim namin na mais yan. Uh, five hundred seventy-five yung good. Yung R R is two hundred twenty-five. Hindi ako nalugi mga kadugo. Uh, kumita ako ng <laughs> one thousand eight hundred plus. So, thank you, thank you Lord. Hindi ako nalugi by this time. Ayan, salamat.
So, ito yung okra mga kadugo. Pipitasin namin ng ate ko. Ayan, pero for the meantime, habang namimitas siya, ah, lilinisin ko yung, ay no, mag-aalis ako ng mga puso ng mga lumabas na bunga ng aming mga saging. Ayan o mga kadugo. Mga puso. So, ipasyal ko muna kayo mga kadugo. At, at yan nga mga kadugo, ang plano namin ngayon. <laughs> Ah, tamnan ng okra. Ito, itong pinagpitisan namin ng tinanim namin na mais na puti. Yan, tatamnan namin ng okra. And then ito, itong mga, yan o, ang, ang dami. Itong, ito, itong mga walang tanim na ito, tatamnan namin ng okra. Nakabili na ako ng binhing aming itatanim mga kadugo. Bali, ang binili ko is dalawang bag. one thousand two hundred eighty ang isang kilo mga kadugo. Isang kilong yung isang bag na binhi ng okra. So, ayan mga kadugo. Mamaya aalisin ko yan. Yan, puputulin ko yung mga yan kasi pag nagtraktor, maaano niya. Ayan mga kadugo, ang uh, mga saging namin. Maraming bunga ng mga saging. Maraming naglabasan. Binilang ko, ang, pero hindi ko nabilang lahat mga kadugo. Mga kalahati lang is more than fifty na yung nabilang ko noon. fifty-six. Tignan natin itong mga tanim na mm, kamoteng baging ng aking pinsan na si Madam Bernadette Bagalay. Ayan o, mga tanim ng ate ko na talong at saka si kabagis ko. Speaking of my kabagis mga kadugo, yan o, napakalawak.
Speaking of my kabagis, mga kadugo, hindi namin siya kasama ngayon kasi last turok ng kanyang anti-rabies vaccine. Yan, mga alagang manok ng aking kapatid, mga kadugo. <laughs> Nakakapagbenta rin siya niyan last nung pumunta yung overseer namin. Bumili ako ng apat na kilo sa kanya, mga alagang manok. Ayan o. Ah, ay pwede na ito oh. two hundred pesos ang isang kilo, mga kadugo. Hopefully, mapapaararo ko ngayon itong, itong gitna ng mga tanim namin na saging, mga kadugo, para makapagtanim kami bukas. At hopefully din, praying, ah, gagaling na yung si kabagis kong Imelda. May lagnat po kasi siya. May ubo. Uso kasi ngayon ang trangkaso, mga kadugo, dito sa aming lugar. Habang mayroong lakas, habang may hininga, sa'yo magpupuri at sasamba tuwina ang buhay kong ito iniaalay sa'yo. Panginoon, ako'y gamitin mo. Ang buhay kong ito iniaalay sa'yo, Panginoon, ako'y gamitin mo. Tutulungan ko muna si ate na mag, mag-harvest, mga kadugo. Samahan niyo po kami sa aming pamimitas, mga kadugo kong minamahal.
Dito banda mga kadugo, uh, mas mataas pa sa akin yung mga okra. Kasi ito yung part kung saan nabababad sa tubig pagka umuulan. Maganda pala yun mga kadugo. Ayan o. Oh. Maganda dito. Banda. Pero pag doon na, doon, doon na. <laughs> Hindi na. Ayan ang maganda, saging. Ito yung napitas ko na mga kadugo. Tapos na nga kaming mamitas mga kadugo. At yun, umalis na yung ate ko. Baka pupunta siya doon. <laughs> So, hanggang dito na lamang mga kadugo kong minamahal ang aking vlog sa araw na ito. Sa mga pumindot po ng subscribe button, maraming maraming salamat po sa mga nanood, sa mga ina-upload kong video dito sa aking YouTube channel mga kadugo. Thank you, thank you so much. God bless you more, really. Sa mga nakakapanood po na hindi pa po nakapag-subscribe, baka naman po pwede pa-subscribe po. Ingat po tayo palagi mga kadugo. Lagi nating tatandaan, God loves us so much. Hindi niya po tayo pababayaan. Mahal niya po tayo. And maniwala, magtiwala, at umasa lamang tayo sa Kanya.